Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon. Married, may anak, pwede daw sa Miss Philippines at saka sa Mister Worldwide. Anong reaction natin dyan? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre, sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyo lahat. Syempre, usapang Miss Philippines tayo ngayon. So, ito nga yung bagong national pageant sa ating bansa, yung Miss Philippines. Actually, nawa-wonder tayo lahat eh. Ano ba ang meron dito sa pageant na to? At ano ba ang kaganapan na magaganap dito? Tapos, saan ba ilalaban yung mananalo dyan? Yung pagkakaalam ko ha, una, yung mananalo dyan ay ilalaban natin sa Miss Supranational. Ayun yung unang alam ko. And then, pangalawa, uh, yung Miss Charm, dyan din nila kukunin yung ilalaban natin sa Miss Charm. So, medyo complicated kasi parang ang dami kong naririnig dahil nung una, ang sinabi ay hanggang thirty-two years old ang pwedeng sumali dito. So, automatic ay pwede to siguro pang supranational talaga yung kukunin nila. And then, pangalawa, ah, uh, nagwa-wonder kasi yung iba, ito na ba yung bagong Miss Universe Philippines? Hindi po. Ah, uh, yung Miss Universe Philippines, separated siya. At yung sa Miss Universe Philippines, wala na dong yung mga supranational, wala na dong yung Miss Charm. Ang Miss Universe Philippines, ang title doon ay Miss Universe Philippines, then first runner-up at saka second runner-up. Yun lang. And then dito naman sa uh, bagong Miss Philippines, under din siya ng N five P H. So, diyan ninata nila kukunin yung supranational at saka yung Miss Charm. At pag-aari din to nila Shamcey Supsup. Ang alam ko sila din yung organization dito. So, medyo naloka lang ako kasi una, sabing ganon, wala daw swimsuit. So, Ako, para sa akin, ang isang pageant na walang swimsuit, para yang ano eh, para yang nagluto ka ng sinigang na walang paasim, <laughs> di ba? So, ganun yung dating sa akin, na parang ah, nagluto ka ng adobo na walang toyo. Ganon. So, kulang sa rekado. But, kailangan natin i-accept yung pagbabago. Kailangan natin i-accept kung ano ang gusto ng organization. Kailangan natin intindihin kung ano nga ba ang gusto nilang mangyari dito sa pageant nila. Kasi nga naman, meron na silang Miss Universe Philippines at meron doon swimsuit competition, meron din doon evening gown competition. Tapos meron din naman tayong Binibining Pilipinas na ganun din. Pero tulad nga ng sinabi ko, iba pa rin kasi talaga yung nakasanayan natin at iba pa rin talaga yung, yung alam mo yun, yung kompletong rekado. Kasi syempre sa competition eh, ayun nga yung nagpapasigla eh, yung swimsuit round. Kasi doon mo makikita yung attitude, character ng girls. Pero ngayon, ang ipapalit daw nila dyan, meron daw pa red carpet. Mm, di ba? Yung para daw sa a-attend daw ng Cannes, ganon, festival. So, may mga pa red carpet. Siguro, gusto lang nila maiba yung idea kung paano magkukumpit yung mga girls dito sa pageant. Pero, ang naloka tayo yesterday ay may pa-announcement na naman sila dahil welcome na daw yung mga mother at saka married woman dito nga sa Miss Philippines at saka sa Mister Worldwide Philippines. Ako, para sa akin, ang inaisip ko dyan, baka siguro ang Miss Supranational ay next time na i-announce nila, i-allow na nila yung married saka yung ano, yung married na woman at saka Mister. Parang feeling ko ha. So, medyo ginaya na siguro. Pag ganon, parang ginaya na nila yung concept ng Miss Universe. To be honest, sa akin, yung mga married and ano, na mga nagsisisalihan ngayon sa pageant, medyo complicated siya sa akin. Kasi parang, sa akin lang to, opinion ko lang po ah. So, para kasi ang dating, yes, we are wanted na maging open sa lahat na parang pwede ang ganito, pwede yung ganyan, para makita nila yung kung ano yung gusto nilang gawin or ma- magkaroon ng freedom yung bawat isa. Pero kasi sa akin, parang nawalan na tayo ng boundaries, nawalan na tayo ng, ng limit doon sa sa pageant. Katulad ng halimbawa, beauty pageant, dapat nga it's about eighteen to twenty-four years old. Kasi para sa akin, or eighteen to twenty-eight years old. So, yung twenty-eight years old nga, parang feeling ko dapat iba na yung ginagawa mo nun eh. So, dapat para eighteen to, to twenty-five years old or twenty-six years old, ayon, parang pwede pa. Kasi parang you look younger, and then, alam mo yon na parang uh, gusto nila ng ma-achieve yung, yung career na gusto nila or makapasok sila sa mundo na gusto nilang pasukin habang bata pa sila. Para pag dumating na sila doon, And the next round, iba na yung focus nila. So, pwede na sila mag-focus sa career nila na kung ano ba yung gusto nilang ma-achieve. And then, parang pagdating ng mga thirty plus, alam mo yon, kung mother na sila, so syempre mag-focus sila sa family nila. Kasi para sa akin, how to manage yung, yung mga married woman na maalagaan nila ng maigi yung mga anak nila kung meron silang ginagawang mga tungkulin sa labas na iba. Lalo na kung mga bata pa yung mga babies nila. Kasi di ba dapat talaga may guidance ng magulang. So para mas natututukan dapat nila yung mga anak nila kaysa sumali sila sa mga beauty pageant dahil ayun yung dream nila. Kung ang akin, kung dream mo yan, dapat bata pa lang ginawa mo na yan. Tapos, uh, para, para pagdating sa mga ganitong edad, hindi yung doon ka palang sasali kasi ay nako, welcome naman pala doon. So, opportunity na makasali sa beauty pageant. Kasi hindi lang naman beauty pageant ang magpapayaman sa mundo. Kumbaga, meron ka din uh, career na pwede mong tutukan. At saka syempre, sa ngayon, ang dami-dami ng relasyon na, na nasisira dahil sa magkahiwalay. Syempre, kapag marami kang responsibilidad, eh, ano, parang mahirap para sa isang beauty queen. Ganon. So, ako opinion ko lang yun ha. Pero syempre, kung kaya naman nila i-handle yung situation in a one year bilang beauty queen, why not? Diba? So, sinabi nga nila na welcome naman. So, nasa sayo na yun. Kung nanay ka, tapos gusto mo sumali dito dahil gusto mo, pangarap mo to, gusto mo ma-achieve, or gusto mo magkaroon ng career, kung ito ba yung magiging susi at daan para sa tagumpay mo, bakit naman hindi? So, welcome din naman. Pero kasi, para sa akin, wag nyo na siyang tawagin Miss Philippines. Tawagin nyo na siyang Miss and Missus Philippines. Ganon. O kaya, Missus Philippines. Kasi, kung ang hinahanap din naman pala natin at we-welcome din naman pala natin yung mga, yung mga may asawa, may mga anak, eh di gawin natin siyang Missus Philippines. O, <laughs> di ba? Kasi sabi nga ni Gloria Diaz, hindi niya nga daw naiintindihan ng Miss Universe. Bakit Miss Universe? Dapat tanggalin na daw yung Miss. Kasi ang Miss ay para sa single, para sa taong solo ka lang, ganon. Hindi yung meron kang baggage. And then, ayun, hindi na siya masyadong, ano, kumbaga parang nawala na yung, yung tatak na Miss Universe, o, di ba? Tama naman si Gloria Diaz. Ako para sa akin, yun din yung opinion ko na dapat yung mga married woman ay hindi na dapat sumali sa pageant kasi kaya nga siya Miss. Marami din naman pageant na pang Miss Missus Katulad ng Missus World, Missus Universe, Missus Ay, ayun kasi, parang ang ginagawa lang doon ay tatry na sumali doon and then show the family how to handle. Kumbaga, iba yung topic nila doon. Iba yung ipinapakita nila doon na, na, na advocacy. And then, hindi sila parang tutok na parang kailangan gawin mo isang buong taon ay lumibot ka sa buong mundo at i-promote mo yung Missus World o Missus Universe. Just one time to attend that. And then, finish na. Tapos, ayun, ikaw na yung reigning queen. <laughs> Oh, di ba? And then, doon sa event nila, pag-uusapan yung pagiging missus mo talaga. Kung paano mo na-achieve yung magandang pamilya or ano ba yung advocacy na ginagawa mo bilang missus, ganon. Kasi kaya nga may mga Missus World, Missus Universe, ay para doon yon. And then, para sa mga Miss, hindi na dapat to halo-halo. Kaya medyo nakakaloka lang kung iisipin mo. So ngayon, ang iniisip ko dito, ang Supranational ba ay magpapasok na ba sila ng ano? Magpapasok na ba sila ng, ng Missus din sa kanilang pageant? Oh my God, <laughs> nakakaloka. So sana ano, sana wag. Sana hindi. Kasi para sa akin, hindi naman sa ayoko na ano, mabigyan ng opportunity yung mga may asawa. Kumbaga parang dapat alam natin yung boundary na tinatawag. Alam natin yung limit. Alam natin na ano ba dapat yung ginagawa natin sa mga ganitong panahon na. So, yan! So, ewan ko guys ha, para sa akin yun lang yung na-opinion ko dito sa mga nakikita ko na pagpasok ng mga, mga missus doon sa mga miss. So, hindi ko siya masyado pa naiintindihan na bakit kailangan sumali at sumali yung mga may anak na, may asawa na, bakit hindi na lang sila mag-focus doon sa pamilya nila, kung paano pa nila mapapalago at ano ba talaga yung gusto nila ma-achieve, bakit hindi noon na single pa sila ay nag-try na silang sumali sa mga ganitong pageant, di ba? So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, kayo guys, okay lang ba ng mga ganito na wala ng swimsuit, wala ng mga uh, dapat may mga married at may anak ay okay na sumali sa beauty pageant? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yun guys, guys, maraming maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. I-click nyo na rin po yung notification bell para lagi kayong updated sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible sa itaas, manalig lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. Paalam! Thank you guys!